So ayan mga lods, ano, magandang uh, tanghali na. At ang uh, oras ay alas dose, uh, singkwenta y siyete. So alas dose na mga lods. Kain tayo ng papaya. Kung tawagin ay hinog na pero manibalang. Mas gusto ko ito kaysa doon sa hinog na hinog. Doon sa hinog na hinog naman, kung gagawin mo halo-halo, pwede na. Pero pagkakainin ko ng ganito, hindi ko kaya. Parang saging, ayoko ng hinog na hinog. Gusto ko pa dito yung bahagya lang yung hinog niya, tapos sausaw mo sa suka. Parang pipino. Tingnan natin kung makakatulong ito dun sa uh, parang uh, busog lagi yung tiyan ko, parang laging may laman yung tiyan ko, ano. Uh, kumain ka lang ng konti o marami, parehas lang ang laman ng tiyan mo. At dapat titigilin ka talaga nung tiyan mo, hindi yung bibig mo. Tiyan mo, pag naramdaman puno na, ayaw ka na. So, ayan. Tingnan natin to. Alam ko to, mabilis magyaya to. Saka baka tanggalin niya yung toxic natin sa likod. Ay, sa likod, sa loob. Sa likod, mahirap tanggalin yun. Hindi na lang uh, himala yun. Hindi ko na mapapatanggal. Yung uh, mula na aksidente tayo sa motor tapos na pangalawang beses pa. Hindi na matatanggal. So ayan, nakakadalawang slice na tayo. Kalahati ito eh. So mamaya na lang hapon yung kalahati. Titirahin ko pa itong... At hindi ko pa alam kung kanino galing, ano, kung kay Tito Ador, kung kay Tito Ray. Pero malamang sa malamang kay Tito Ray. So si madalas, uh, pares lang pala, halos uh, minsan si Tito Ador magdadala ng buto ng uh, uh, kasoy. Uh, tulog pa ako, lalagay niya lang dito sa mesa ko. Kaya, ano ba yun? Yung uh, kastanyas ba yun? Yung, uh, hindi, yung uh, money tree. Ano ba tawag? Sirkuelas. Basta yung money tree, yun. Yung buto ng parang mani din o kasoy. Yung pinagdadala niya rin ako nun.
So ayan mga lods, ubusin ko na lang yun. At saka pag nakausap ko na lang sila, tatanong ko kung sino nagbigay ng papaya. Oh, mga lods. So ayan, maraming maraming salamat. Follow for more, palagi share. Bye-bye. Ubusin ko na yan mga lods. Ito mamayang hapon na to. Bye.